Sa tingin ko, aalis na tayo sa lalong madaling panahon.
Ang saya! Super sarap! Oh, pati mga candy. M and M's. Gusto ko ito. At ang kahon. Nakakain din, di ba? Oh, ang sarap nito. Oh, masarap.
Tingnan mo! Kakainin ba niya ang buong halo?
Pas! Gusto ko... Ang sarap nun! Oh, ano yon? Anong meron sa balat ko? Okay, sa wakas nagagamit ang kaalaman ko sa medisina. Suriin natin nang mas maayos ang temperatura. Dapat makinig tayo sa kanya. Sa tingin ko may diagnosis na tayo. Mata ng Cray. Gawin natin ito. Lunukin ang data. At ngayon, kailangan natin ng espesyal na cream natin. Oh, simulan mo na.
Wow!
Kailangan natin ang espesyal natin. Yan na.
Isa pa.
Ang galing. Salamat, Lily.
Ang galing!
Walang anuman.